Hello guys! Nakabili ako ng hipon dito sa malapit. Ito ay 220 pesos isang supot. Pwede na. Ang lalaki ng hipon. At napansin ko, may ulo nga pala ito. Ang gagawin kong luto ay yung may broccoli. So, ang gawin natin ay putulin ko ang ulo niya at ating didikdikin mamaya. Mayroon akong biniling dikdikan dati at ito ay hinanap ko at hinugasan ko. Mamaya ay gagamitin natin siya, kaya isa-isahin muna natin putulin ang mga ulo niya. Medyo malalaki siya at matataba. At ngayon naman ay ating balatan na ang hipon. Mahirap magbalat ng hipon, kaya ito ay ating isa-isahin at unti-untiin para hindi masugat, dahan-dahanin lang. Matataba ang nabili kong hipon, kaya tuwang-tuwa ang lola. Basta yung ulo niya ay nakaset aside at mamaya natin siya didikdikin. Balatan muna natin siya. Dito lang kayo guys ha. Huwag niyo akong iiwan. Salamat! At ngayon ay hiwain naman natin yung matitigas na part ng broccoli.
Paborito ko rin to, kahit yung steam lang. Tapos, isasawsaw natin sa mayonnaise. Ito ay madaling maluto, kaya dapat konting pakulo lang. Ito'y ating hinugasan na, kaya malinis na siya. Bago natin hiwain, atin munang hinugasan. May sira, tapon, at ihanda na natin ang luya. At ang ating bawang ay ating balatan at dikdikin, hiwa-hiwain. Ito ang gagamitin natin mamaya sa paggigisa. Next, ang ating sibuyas. Alisin natin ang excess na tubig ng hipon. Gamitan natin ng kitchen paper or kitchen towel. Then, lagyan natin ng asin. Lagyan din natin ng paminta. At ang ating paprika. Ganda ng sulat ko, di ba? Paprika. Madalang kong gamitin ang paprika. Paprika powder. Madalang din kasing sa mga aking niluluto ay kailangan ang paprika. At lagyan natin ng sesame oil para mabango at healthy. At ating mekos-mekos para kumapit ang lasa sa hipon. Set aside at ngayon maglagay tayo ng cornstarch sa isang lalagyan. Lagyan natin ng toyo. Konting toyo, tansyahin. At lagyan natin ng oyster sauce. Konti lang ha. Lagyan natin ng konting asukal.
Para medyo manamis-namis. Wala akong puting asukal, puro pulang asukal lang. Pwede na siguro naman yan, kahit naman puti o pula. At lagyan natin to ng tubig. Isang basong tubig. Lagyan natin. At ating halu-haluin hanggang malusaw ang mga nilagay nating sangkap. Mekos-mekos ulit. Ayan, siguro lusaw na to. Kaya dikdikin na natin ang mga ulo ng hipon. Ito yung nabili kong dikdikan. Hindi sila magkasya. Kaya bawasan natin. Dami. At ang tataba ng ulo. Dikdikin natin dahil ito ay pampalasa. Yung mga taba-taba sa loob ng ulo, masarap to. Yung katas niya, yan ang ating isabaw mamaya. At dahil nga hindi kasya, dito na lang natin ilagay sa maliit na palanggana. Dito na lang natin siya durugin para hindi siya lumabas. Kukunin lang naman natin ang katas niya. At dito tayo muna sa ating hipon. Iluto natin siya. Kailangan mag-brown siya. Ang hipon ay madaling maluto, kaya huwag dapat overcook kasi titigas siya. Basta mag-brown lang, okay na. At atin muna itong iset aside. At mamaya natin siya ihahalo. Parang kukonti lang, no? Pero pwede na. Dito naman sa isang kawali, maglagay tayo ng olive oil.
Ikalat natin ang mantika. At pagkatapos nito, pag uminit na, lagay na natin ang bawang. At pag nakita na natin ma-brown-brown na, ilagay natin naman ang sibuyas. At ang luya. At kapag natansya na natin, ilagay na natin yung broccoli na hindi ko na-record. Ayan na ang broccoli niya. Ibuhos natin yung katas ng hipon, yung ulo ng hipon. Dinikdik natin kanina. Ihulog natin yung katas niya. At ayan na. Takpan at ilagay na natin ang hipon. Paghalu-haluin
at ibuhos na natin yung sabaw. At takpan na natin. Ayan, ready na to. Konting kulo na lang at kakain na. Ihanda na natin ang kanin. Thank you sa panonood at pakikinig. Salamat mga children. Kakain na. Bye-bye. Salamat po. Bye.